Nasa ating po linya ngayon si Quadcom Co-Chairman Dan Fernandez, ang kinatawan po ng Laguna. Kong Dan, maganda umaga po.
Ay, good morning po, Kaded, saka DJ. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Salamat at sa inyo pong panahon. Paistorbo lang po.
Opo.
Sa inyo rin po nanggaling, no, during the hearing, kayo ang nagbalita nito na nahuli na itong elder brother ni Michael Yang, no? At sabi nga po ninyo, importante siya dito sa inyong ginagawang pagdinig. Sa anong aspeto po siya importante, sir?
Kasi meron silang POGO dyan sa Cagayan at meron po tayong mga news na nabalitaan na meron pang mga operation at may mga nakikita mga Chinese na lumalabas doon sa kanilang compound. <clears throat> And also, Kated, DJ, yung Philippine Sanjia Steel Corporation, ito yung isang 47 hectares na property for steel manufacturing at meron silang port. Yung port na yon, may mga nagda-dock doon ng mga different mga ships. Doon naglalabas ng mga cargos. And we need to find out yung mga Chinese na mga national na nakikita doon, if it is indeed nanggagaling doon sa mga cargo ships na nagda-dock doon sa port ng Sanjia Steel Corporation. So basically yun yung ating premise doon sa pag-iimbestiga sana doon sa Sanjia at sa Alwana compound wherein doon yung nagkaroon ng inspection ng ating mga PNP.
Okay. Ayun. So, pwede rin na doon dumadaan yung mga Chinese na nagiging empleyado ng POGO na hindi na dumadaan sa ruta talaga para sa immigration.
Yes.
Kumbaga human trafficking na rin ito.
Yes, oo. Nung 2000 and hanggang 2000, I think nag-start sila ng kanilang operation ng POGO nung 2019 or 2020. And then meron mga 2,000 na mga Chinese nationals ang nandun. And we will be discussing that on the Quadcom next week. Yeah, I think this week, no. Hindi pa namin na-finalize yung aming hearing, but yun nga, magtataka ka eh kasi this is the only steel manufacturing company that have a port na kung saan nag-start lang siya ng construction noong 2018.
Oo.
And considering as well, no, we found out that Antonio Maestrado Lim, who is also known as Tony Yang, and who is also known as Tianxin Yang, is a pure Chinese. Sa kanyang Articles of Incorporation, he uses the name Antonio Lim as a Filipino.
Oo nga.
At yung kanyang majority share doon sa Sanjia Steel Corporation, nakalagay doon na siya yung majority owner.
And having said that, paano siya naging nakabili sila ng lupa doon being a Chinese national?
Oo. Naku, eh.
Yun <laughs> po yung sinasabi natin na yung mga pure Chinese po na dumadayo po dito na nakakabili po sila ng mga property and they owned the totality of the corporation.
Okay, so medyo ano ito, no? Maliban doon sa usapin nga ng mga pagdaong ng mga barko, no, na diyan sa pantalan na ang may control itong si Tony Yang, yung issue nga ng kanyang mga paggamit, no, ng mga fictitious na mga dokumento para sa kanyang negosyo.
Yes.
Meron ba hong ugnayan din itong si Tony Yang dito naman sa kanyang mga kapatid na sila Michael at saka yung anong pangalan ng kanyang kapatid na may may-ari naman ng bodega doon sa Mexico, sa Pampanga?
Yes. Ho Jing Yang. Si Ho Jing Yang, siya yung merong bank financial transaction with Alice Guo. Ito namang si Michael Yang, saka si, ang pinaka panganay kasi nila si Tony Yang eh.
Mm. Mm.
Tapos si Michael Yang and then si Ho Jing Yang. Ang nakaka-worry dito, ano, Ted, no? Hindi lamang po yung mga, na kasi nahuli sila eh. There was a report from PHIVIDEC. That's the reason why we are inviting yung PHIVIDEC po. Kasi yung PHIVIDEC, isa po siyang industrial park, no?
Mm.
Being administered by a certain Attorney Quijano during that time. Tapos si Lavinia. May report po doon na nahuli sila ng smuggling ng rice using that port noong 2021.
Mhm.
And then, kung merong mga illegal na mga smuggling na nangyayari doon sa port na yon, of course, we have to find out as well, no, yung pagpasok din ng mga illegal drugs doon sa port na yon.
Mm.
And basically, merong mga initial report sa mga ano natin sa PAOCC as well that there was indeed a financial bank transaction with those personalities na involved sa droga.
Mhm. So, pwedeng yung illegal drugs kung imported dumadaan doon sa port ni Tony Yang.
Yes.
And then yung kanyang brother, oo, ay may bodega na imbakan ng illegal drugs.
Yes, opo. <laughs> Lalim talaga nito, Ted, saka DJ.
Oo.
At paano ka?
Tapos si Michael, oh, anong papel ni Michael? Kasi doon sa PAOCC na interview namin, yung Michael Yang, ito raw yung front. Ang sinasabi, ito yung lumalantad kasi nga may mga ano siya, picture with the former president eh.
Yes.
May mga Malacanang visit daw, mga ganun.
Yes, at tong si Michael Yang, meron siyang isang <laughs> kasi meron din mga information na nakarating sa atin that a certain John Paul Gonzalez, who happens to be his right-hand man, was also a incorporator of the Sanjia Steel Corporation. So makikita mo rin yung palitan ng mga different bank transaction with Michael Yang. So dito kailangan nating ilaliman kasi dito mo na makikita yung pagsanga-sanga noong investigasyon namin na may POGO, may illegal drugs,
Okay. Okay. Human trafficking.
human trafficking, at yung corporation na Chinese-owned, buying properties and pretending to be Filipinos. So makikita mo na dito sa areang to na pinagsanga-sanga.
Oo.
And ang what is funny here is ano, no, hindi lamang po yung POGO ang ginawa nilang front, na legal front para doon sa mga illegal activities, but also legitimate steel manufacturing company.
Oh, yung bang Sanjia Steel na yan sa Cagayan de Oro, talaga bang steel company ito? O, may mga bakal ba talaga doon na manufacturing?
Yes.
O paano?
Yes, manufacturing company po talaga siya. And at the same time, meron po siyang mga complaints na galing sa PC. Yung PC kasi yung Philippine Philippine Industries for Steel Institute na kung saan may mga complaints na sila that the raw materials that being purchased or being smuggled here are substandard. And kumbaga kung yun ay, ang bilihan sa international market is like $400 per metric tons, sila $100 per metric tons lang.
<clears throat>
So basically ang naaapektuhan din yung tayo din kasi nga pag bumibili tayo ng kanilang mga steel bar nila eh substandard, talaga maapektuhan tayo.
Oo, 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 oo.
So mismo ang ating mga steel manufacturing companies who are based in here, affected sila.
Aha.
Kaya kailangan na rin natin <laughs> maimbestigahan to dahil 800 million investment yung nilagay nila dito.
Oo.
And at the same time, ang kanilang paid up capital is only 10 million. Kaya madaming samot-sari yung mga violation I think that will be discussing on our Quadcom hearing.
Oo. Oh, kasi may international container port sa Cagayan de Oro eh.
Yes.
Oh, pwede bang doon din binabaksak yung substandard na mga steel sheets na ginagawa nitong bakal na substandard? Kasi yun din ang reklamo nga ng mga legit, no, na nasa industriyang ito, na merong mga dumarating na substandard at with all due respect, no, mga China man ito nagdi-distribute at meron ding mga pinaparating na hindi nagbabayad ng tamang tax.
Kaya nga eh, Ka Ted, doon lamang sa pagkakahuli sa kanila ng PHIVIDEC Authority na nagkaroon sila ng rice smuggling.
Mhm. Mhm.
And at the same time,
Mm. Mhm.
sila Itong Yangtze Rice Mill, no? Itong Yangtze Rice Mill na pag-aari po ni Michael, ni Tony Yang. Ito po yung ginagamit nila for smuggling also of rice. So I think most likely, no, most likely kung talagang mapapatunayan natin through the different manifest ng well, siyempre merong immigration diyan, custom, quarantine, we will be inviting them over as well para to shed light at makita natin yung pasok ng mga ship doon na mula ng 2018 na nagsimula sila ng kanilang operation, dapat makita natin ano-ano mga pumasok na kargamento diyan.
Okay. Mm. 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 Sige, ganito. So, kailan nyo kasi ngayon, abala kayo dahil ang sabi yata eh, by Wednesday dapat maaprubahan na ninyo itong plenary debates, no? At matapos na itong budget natin. So, this week ba meron kayo ng araw na hearing at agad na bang pasisiputin nyo? Kasi ngayon hawak daw ng PAOCC itong si Tony Yang. Anong balak nyo dito? Paano siya iimbitahin at meron na ba kayong petsa?
Yes. Actually, 2 weeks ago, inimbitahan na namin si Mr. Tony Yang, ano. At yun na nga, kasi nagkaroon ng ano diyan ng operation ng PNP doon sa kanyang POGO sa Alwana. So he didn't attend nung last hearing namin. And fortunately, during that time that we have a hearing, na-apprehend na siya ano sa kaso ng immigration law dahil nga Chinese siya na marami siyang mga government ID.
Mm.
So most likely nasa ano na siya, nasa custody na siya ng PAOCC. So we will be inviting him over on Friday.
Mhm. Okay, sige. So, abangan natin 'to. Although, wala naman siguro din ako maaasahan dito. Baka mag-invoke din ito, di ba, ng kanyang right against self-incrimination.
Yeah, <laughs> correct. Yes.
At ang aabangan ko lang dito kung sino abogado nito.
Oo, yeah.
Hmm.
Alam, I think meron na silang abogadong kinuha eh. Parang
Okay, sige. Sino?
baka si Mr. Fortun ata yung kanyang abogado, I heard, no? Pero I'm not sure. Pero balita ko si Mr. Fortun ang kukunin niya.
Si Attorney, sinong Fortun to? Kasi magkakapatid yan eh, no?
Si, I forgot the name of,
Mm-hmm. Yung bata. Yung mas bata.
oh, yung bata. Oh, yes, yung bata.
Okay, sige. Oo.
Oh, yung bata.
Pero ang peripheral issue din dito, Kong Dan, may mga permit to carry firearms ito, ha? <laughs> Papa.
Permit to carry po si, ano. Oh, yes.
Oo. Mm.
Magugulat ka. Kaya nga, alam mo, pupunta rin tayo doon eh. Kasi hindi lamang po yung <laughs> meron siyang driver's license, meron din siyang license to own guns, tapos meron siyang permit to carry.
Mm-hmm. Mm-hmm. And permit to carry. Permit to... Yes.
Yes, matutuwa ka dahil ang dami ng mga government IDs that hawak po niya.
Mm-hmm.
I think may nakita ako mga 10 government IDs yung hawak niya.
Eh, napakahirap makakuha niyan eh. Permit to carry firearms outside of residence.
<laughs> Kaya dito may mananagot din eh, sa PNP, sa LTO.
Kasi kung authentic nga ito, Kong Dan, kung authentic ito, Chief PNP ang balita ko nag-a-approve dyan eh. Sa permit to carry. Yun ang balita ko, ha?
Yes, kaya nga.
<clears throat>
So, kailangan merong silang ituro kung sino man. At kung sino man yung tatamaan dyan, ay may pasensyahan po tayo.
Okay, sige. So, abangan natin to. Friday ang inyong hearing, Kong Dan. Itong misis ni Attorney Harry Roque ay umaalma. Eh, bakit nga naman daw pati siya idinadamay na?
Opo.
Ano, at mukhang ang claim nga nila, eh, umaabuso na kayo diyan sa Quadcom. Ano niya reaksyon doon?
Well, I think para naman maging fair, no, sa lahat po, eh, that's the reason why we're giving her a chance to appear, no, para to clean her name. That's the reason why we were inviting her a lot of times. But of course, yung venue to speak outside the Quadcom ay yun po yung kanila pong sinasabi. And we respect that as well. But of course, sinimulan po natin to sa Quadcom, eh di sana po mas maganda kung tatapusin po natin yung usapan doon. But yun na nga ang sinasabi nila na ano po sila, parang natatakot sila because of the threat of this, baka sila mabastos or ma-contempt.
Mm.
But I hope that they have to understand that we are, marami po kaming members eh. Hindi po namin control ang different emotions and different style of the different congressmen.
Mm.
Different congressmen <laughs> have different style of approach of trying to find out yung kanilang mga sinasabi. And of course, sometimes kapag nagsasabi ka naman po ng totoo at yan naman po ay mararamdaman ng ating mga members, of course, hindi naman mangyayari yung mga nasa isip po nila.
Mm.
Sana po ay, kasi ano na siya, eh, umalis na po siya September 5 eh.
Mm.
Wala na po siya dito sa ating bansa and of course, laging meron tayong presumption of guilt, di ba, kapag yung umaalis po.
Mm.
Kaya I hope that they'll think it over that to come back and para at least eh, malinis po yung kanilang pangalan.
Mm. Okay, sige. Sa panghuli na lamang, Kong Dan, yung bunsong kapatid nila Michael Yang, anong balita niyo? Nasaan to ngayon?
Ito po yung nawawala na, yung Hong Jing Yang. Siya po yung may financial bank transaction na 3.3 billion with Alice Guo.
Mm. Mm.
At until now, siya po ay nasa watch list kasi ano na rin po, pinaghahanap na rin po ng ating pong committee.
Mm.
And luckily, itong si Michael Yang yung ating pong na-apprehend ng ating pong gobyerno.
Si Tony Yang. Yung Michael Yang nasaan daw kaya ngayon? Nasa Singapore daw?
Yung Yeah, nung una nasa Dubai po siya, na-monitor ng ating, I think, ng immigration. And then, dahil nga nagtatayo din na ng POGO doon, but yun nga, hinabol din po siya, tumakas siya. And we heard nga nasa Singapore or hindi namin alam sa ngayon. Pumunta pa ata ng Cambodia or something like that eh.
Okay. Sige. So salamat na marami sa impormasyon, Kong Dan, at kami aantabay sa magiging pagdinig ninyo. Thank you.
Salamat, Ted, and salamat, DJ. Mabuhay kayo.
Thank you. Si isa po sa mga chairman ng Quadcom na nag-iimbestiga ho dito sa sanga-sanga na mga isyong pambayan na ito.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.